Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Ang mga masuswerteng kulay, color red and color gray. Masuswerteng numero, number seven, number twelve, number thirty-six. Ang kahulugan ng mga kulay, ang red at gray ay nagpapahiwatig ng matatag na lakas na sinasamahan ng maingat na pag-iisip. Ang mga numerong ito ay nagbibigay sa iyo ng tamang timpla ng tapang at disiplina upang maabot ang mga layunin, nang hindi nagmamadali ngunit may matibay na intensyon. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay, color brown and color silver. Masuswerteng numero, number four, number nine, number twenty-three. Ang kahulugan ng mga kulay, ang brown at silver ay simbolo ng katatagan at katalinuhan. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng swerte sa mga usaping pinansyal at magpapalakas ng iyong tiwala sa sarili upang makamit ang mga plano na matagal mo nang iniingatan. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Ang mga masuswerteng kulay, color yellow and color white. Masuswerteng numero, number five, number eleven, number twenty-six. Ang kahulugan ng mga kulay, ang yellow at white ay nagpapahiwatig ng liwanag ng isipan at kalinisan ng intensyon. Ang mga numerong ito ay nag-aanyaya ng magandang ugnayan sa kapwa at oportunidad para sa malikhain at mabisang komunikasyon. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Ang mga masuswerteng kulay, color pink and color sky blue. Masuswerteng numero, number two, number thirteen, number twenty-eight. Ang kahulugan ng mga kulay, ang pink at sky blue ay sumisimbolo ng emosyonal na kalinawan at kabaitan. Ang mga numerong ito ay nagtutulak sa iyo na maging bukas sa damdamin ng iba, at tulungan kang makahanap ng kaginhawaan sa simpleng bagay, na nagbibigay ng kasiyahan.
Leo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay, color gold and color navy blue. Masuswerteng numero, number six, number fifteen, number twenty-one. Ang kahulugan ng mga kulay, ang gold at navy blue ay nagsasama ng karangyaan at lalim ng pag-unawa. Ang mga numerong ito ay nagbibigay inspirasyon sa iyo upang pamunuan ang mga sitwasyon, sa mahinahong paraan, ng may dignidad at katalinuhan. Virgo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Ang mga masuswerteng kulay, color green and color black. Masuswerteng numero, number three, number fourteen, number twenty-nine. Ang kahulugan ng mga kulay, ang green at black ay sumisimbolo ng paglago at panloob na kapangyarihan. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng lakas sa iyong kakayahan na tahimik ngunit matibay, na magpatuloy sa kabila ng mga pagsubok. Libra, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay, color violet and color beige. Masuswerteng numero, number one, number seventeen, number twenty-five. Ang kahulugan ng mga kulay, ang violet at beige ay naglalarawan ng espiritual na koneksyon at pagkakakontento. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng tamang panahon upang maging mapagpakumbaba, habang hinihintay ang gantimpala ng iyong kabutihan. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Ang mga masuswerteng kulay, color maroon and color white. Masuswerteng numero, number eight, number eighteen, number twenty-four. Ang kahulugan ng mga kulay, ang maroon at white ay sumasalamin sa matinding damdamin na may kalinisan ng intensyon. Ang mga numerong ito ay nagbibigay ng lakas upang linawin ang iyong mga layunin at itama ang landas na tinatahak. Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay, color turquoise and color gray. Masuswerteng numero, number seven, number ten, number thirty-one. Ang kahulugan ng mga kulay, ang turquoise at gray ay nagdadala ng kapayapaan ng loob at balanseng pag-iisip. Ang mga numerong ito ay nag-uudyok ng introspeksyon at mga tahimik na tagumpay, na nagbibigay saysay sa iyong araw.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Ang mga masuswerteng kulay, color navy blue and color white. Masuswerteng numero, number four, number twelve, number twenty. Ang kahulugan ng mga kulay, ang navy blue at white ay sumasagisag ng pagiging praktikal na may lamang. Ang mga numerong ito ay nagdudulot ng oportunidad upang maging matatag sa trabaho, habang pinapangalagaan ang sariling kapakanan. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Ang mga masuswerteng kulay, color blue and color yellow. Masuswerteng numero, number nine, number sixteen, number twenty-seven. Ang kahulugan ng mga kulay, ang blue at yellow ay kumakatawan sa karunungan at sigla. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na may mabuting darating kung patuloy kang kikilos, nang may bukas na isipan at pusong masigla. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Ang mga masuswerteng kulay, color green and color silver. Masuswerteng numero, number six, number nineteen, number twenty-two. Ang kahulugan ng mga kulay, ang green at silver ay nagbibigay ng katahimikan ng diwa at malalim na pagninilay. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng panahon para sa personal na paglago sa pamamagitan ng pagmumuni-muni at pagharap sa sarili.